Napakagaganda nga at napakasobrang mura ng mga Levi's dito sa Coleens kaya dinadayo tayo ng mga kainsan galing sa malalayong lugar. Ayan, at sobrang daming dumating ng mga bagong Levi's kainsan kaya huwag kayong aalis, tapusin niyo po yung video para masipat nyo lahat ng mga pangmalakasan nating Levi's dito.
Kainsan!
Sinalubong ko na nga pala sila sir dahil lagi daw nila ako napapanood sa live selling. Galing pa nga palang Pantabangan ng ating mga kainsan. Akuha lang ng pangmalakasang Levi's kasi mahirap daw makamine sa live selling. Pagdating na pagdating nga ni sir ay hinanap nila agad ako at syempre hinanapan ko na rin sila ng mga pangmalakasang Levi's gaya daw ng suot ko. Isang box itong pinipilian ko na to ng mga bagong dating. Kaso nga lang parang walang size dito si sir. Akala nga daw pala ni sir ay sa Caloocan yung shop namin. At syempre followers natin si sir. Alam nyo na pag naka-follow at nagsishare ng ating mga videos, binibigyan ko ng pangmalakasang discount yan. At naikwento ko rin sa kanila yung nagpunta dito na taga Tondo, Manila. Grabe, napakatyaga nga nun, ginabi pa sila. Pero sulit naman yung binyahe nila at pagod dahil binigyan ko sila ng pangmalakasang discount, syempre. Alam nyo ba kainsan ang dahilan kung bakit maraming dumadayo dito? Simple lang, dahil napakasobrang mura at original ang mga Levi's natin dito. Karamihan ng mga Levi's namin dito ay made in Mexico, U S, Colombia, and Cambodia. At napakagaganda ng mga tela, hindi mabilis maluma at masira, at habang tumatagal, lalong gumaganda. Ba talaga pag naka-Levi's ka, talagang nakakabata.
Yan mga kainsan, oh.
Kuya, saan na?
Oh, di ba?
Ang problema. Oo.
five four one, ito, magkakasya kay boss to. Maganda to, black patch. Kulay blue siya, pero black patch. Solid yan.
Hinanapan ko na nga rin pala si sir dito sa loob. Napakasobrang daming dumating na mga Levi's ngayon. Kaso ang problema, puro maliliit yung sizes na dumating. Kaya umabot pa ako hanggang dulo sa pamimili. Kainsan, sa mga gusto makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans, i-follow nyo na po kami. Kainsan, wag mo nga rin palang kakalimutan i-share ang ating video para kung sakaling mag-walk-in kayo dito ay may malaking discount.
Anong pangmalakasan? five eleven to, boss. Made in Mexico.
Eh, eh, ito yung ganyan.
Ito, sir, ayan, black patch yan, oh.
Ah.
Nag-iisang only one na lang yan, boss. Isip nyo, boss, para makita natin yung ano.
Oh, ito.
Oo, pito kuyang.
Yan, bossing.
Ay, nako, baka hindi ka makilala ni nanay ng paulit.
Ay, opo. Babata ka ng mga twenty years. <laughs> Ah, pag sinuot sir, di na ko ba rin. Ayaw ni sir ng black na saya.
Dating ko lang.
Ay!
Pero kinukulit niya ako, sabi niya, Juan, eh, naalis na siya eh.
Sige, ma'am. Pag...
Pero nakakuha na po.
Saan po si sir?
Barko.
Ay. Pagkasiman, marami akong kilala mga mahihilig sa Levi's talaga.
Oo, eh kasi yung mga binababaan nila, syempre, kukonvert nila sa kuwan, pag U S, mahal na.
Opo, opo, tama. <laughs>
Sabi ko, eh, doon na lang pa ako kasi nakikita niya pag ginagamit.
Ayun, pwede. Magkano na ito?
Wow, grabe.
Ito, ay pag kuwan kay,
Solid yung fit, boss.
Dali.
Opo, nadali, sir. Bagay na bagay, lapat.
sabi ko din kay six months, seven months lang naman yung kontrata eh.
Oh. Ayun po. Big maganda po yung ginawa niya biglaan. Pero kung sakali mag-walk-in po kayo, mga Webes, Webes, uh, Biyernes, Sabado rin mga ganun.
Sasabihan, out, Huwebes. Ah, okay, okay, okay.
Yan kasi may makukuha ka na sa akin po. Yung mga ganito kasi, mga bago to, one five lang.
Oo.
Ito, sir.
Pero yun nga, pag sa mall, nasa three K.
Ah, ah, kainsan.
Yan boss, kaya ko isagad sa'yo hanggang buto one five. Bago pa po yan.
Oh, sige.
Maganda, maganda.
Opo.
Maganda.
Tsaka naka-butterfly to, boss. Pag bumili ka ngayon ng brand new, brand new na ano, hindi siya naka-butterfly.
Mm.
Single na to, parang ganito.
Wala na bang ibang kulay?
Dagdagan mo na para mayroon, para di naman masuli.
Um, brand new na sir ang susunod.
Sulit, sulit. Ganun.
Hinanapan ko na nga rin pala si sir ng mga pangmalakasang brand new natin. Timing na may dumating ngayon. At yung hawak niya na yan ay five oh two regular taper. Napakaganda po ng kulay niyan, dark blue medium wash. Nung tinapat nga ni sir ay kukunin niya na daw agad. Grabe, ang bilis mamili ni sir. Pero sinabi ko pa rin na isukat ni sir. Mahirap na, baka pag nakauwi sila sir ay makipot pala. Pero tansyado ko kasi yung bewang ni sir, alam ko na magkakasya talaga sa kanya yan. At sinabi ko na nga rin na saktong-sakto pati haba sa kanya. O diba, napakaganda ng fit kay sir nitong five oh two natin na regular taper. Isa sa pinakamabilis maubos, yan ang bestseller. Pati yung haba ay saktong-sakto kay sir, hindi niya na kailangan magpaputol. Kaya mga kainsan, abangan nyo na itong five oh two natin. Malapit ko na ipakita sa live selling ko. First to mine basis lang po tayo, mine plus code. Gandang-ganda nga ako dito sa hawak ko na Levi's na to na napili ni sir. Ang ganda ng pagka-blue niyan, maganda yung tela, maganda yung bagsak, at black patch po yan na red top. five four one athletic fit, isa sa pinakamagandang lumapat at bihira lang po ito. Semi-tapered leg opening. Inabot na nga ni sir yung sinukat niya kanina. Grabe, masaya si sir kahit papaano nakakuha si sir at hindi siya na zero. Kinumpute ko na nga yung mga napili nila sir at nakakuha rin si ma'am ng mga pangmalakasan nating Levi's t-shirt dito. Magaganda yung tela, one hundred percent cotton. At syempre dahil nagpa-video sila ma'am, binigyan ko pa sila ng another discount. Sinagad ko talaga yung presyo hanggang buto. Sa mga gusto magpunta, dito lang po kami matatagpuan sa Maharlika Highway, Sumacab Este, Cabanatuan City. At para hindi po kayo maligaw, isearch nyo lang po yung name ng F B page namin sa Google Map. Thanks for watching mga kainsan. God bless. Bye-bye.
T-shirt niya.
YouTube channel, Coleens Family Vlogs. Facebook page, Coleen Pants U K by J K New Account. Thanks for watching.